Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Napahiya ng sobra si Lilet sa isang subject niya dahil na-late siya sa klase matapos siyang maligaw dahil niligaw siya ni Melissa, ang kaklase niya sa law school na Bruhilda. Pero biglang tumigil ang mundo ni Lilet nang makita niya na ang professor niya na nagpahiya sa kanya ay walang iba kundi si Lady Justice, ang babaeng iniidolo niya bukod kay Calorena. Ang hindi alam ni Attorney Simmons, isa siya sa mga naging dahilan kung bakit nag-aaral na maging abogado si Lilet para maipagtanggol ang mga inaapi katulad ng nangyari sa kanya. Pero napagtanto ni Lilet na tama ang mga sinasabi sa kanya ni Attorney Simmons na marami pa siyang dapat matutunan at kailangan lumaban siya para maging isang ganap na abogada. Mabuti na lang at may bagong kaibigan si Lilet sa law school, si Bonnie, na hindi tinitingnan ang kondisyon niya at may malalapitan siya sa oras na kailangan niya ng tulong. Kaya naikwento ni Lilet sa tita ninang niya sa kulungan na nagkita sila muli ni Lady Justice at hindi maintindihan ni Lilet kung bakit sila pinagtatagpo muli ng tadhana. Ang hindi alam ni Lilet, si Lady Justice o Attorney Simmons pala ang tunay niyang ina at ang keychain sa bag noong nakita siya sa labas ang proof na sila ang tunay na magkadugo. Nabanggit noon ni Lady Justice kay Lilet sa ospital na nagawa niyang iwan ang sarili niyang anak noon pero ngayon nagbago na siya at hindi na niya dinetalye pa ang lahat kay Lilet. Ang hindi alam ni Lilet, alam na ni Lady Justice na siya ang tunay nitong anak dahil sikretong pinaimbestigahan pala niya si Lilet nang niligtas niya ang buhay nito sa kalsada. Kaya palihim rin na pinatawag ni Attorney Simmons si Melissa para pagsabihan na wag na nitong pakikialaman ang anak niyang si Lilet dahil siya ang tunay nitong ina. Si Melissa kaya ang unang makakaalam na si Attorney Simmons ang tunay na ina ni Lilet. Mapapatawad kaya ni Lilet ang tunay niyang ina sa pag-abandona nito sa kanya? Abangan.
Like cats and a string. You don't understand the pain.